Mga kababayan, gumawa ng paraan marahil si Lord para hindi makontrol ng China ang Pilipinas at hindi mapamahalaan ng mga taong walang iniisip kundi kung paano mapagsamantalahan ang pera ng taong bayan. Dahil sa mga pangungurakot. Sapagkat ako ay naniniwala na ang ginawang rally ng Iglesia ni Cristo, uh, Kingdom of Jesus Christ at Jesus is Lord ay para talaga patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos na ang balak ay gagawin noong November sixteen, November seventeen at November eighteen. Pero ito ay tinapos na sa ikalawang araw nitong November seventeen. Matapos uh, magsalita si Senator Imee Marcos, ayon sa kanyang speech, si President Bongbong Marcos daw ang ay adik simula pa bata. Lalo na nang ito ay mag-asawa dahil si First Lady Liza Araneta Marcos daw ay gumagamit rin ng ipinagbabawal na gamot. Sinabi pa ni Senator Imee na sukdulang siya ay lumuhod kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siyang may hawak ng master list ng mga papatayin dahil sa ito ay gumagamit ng droga at nakita niya at alam niya na nandoon sa master list si eh, Pangulong Bongbong Marcos. At uh, nagsumamo siya, halos lumuhod para huwag na itong patayin. O, nung matapos ang, marami pa siyang sinabi. Pero nung natapos na ang mm, kanyang speech, agad-agad ay nag-decide na ng ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo na tapusin na at pauwiin na ang mga tao at ngayong November eighteen ay huwag nang bumalik. Wala na, natapos na ang kanilang rally. Mm-hmm.
Sapagkat ang rally nila ay tinawag na laban ito sa korupsyon. Samantalang ang gusto nilang ipalit ay si Vice President Sara na siya talagang mga nagkurap. At ang mga korupsyon na nangyari ay talagang mga uh, Duterte groups, katulad ni Discaya, katulad ng mga senador na ngayon ay malapit ng maka- makasuhan, sina Chiz Escudero, si Senator Jinggoy Estrada, si uh, Senator Joel Villanueva. At sinasabi pa nga si President, uh, uh, malamang ay mayroon ding uh, anomalya si uh, Senator Imee. Eh, yun ang gusto nilang pa, uh, patalsikin itong kasalukuyang gobyerno at ipalit itong mga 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 dati ng mga nangurakot. At kung hindi man ma, maibalik sa pisto ay mapa, ma, ma, mawawala na. Mawawala na ay hindi na matutuloy ang orga, ang, ang investigasyon. Dahil sa lahat ng presidente, <laughs> si Pangulong Marcos lamang bongbong ang nagkaroon ng lakas na loob na magpaimbestiga ng mga korupsyon. Lahat, lahat, lahat. Walang ililibre, maging kamag-anak o kaalyado sa politika. Katulad marahil ng pina sinabing nag-voluntary resign lang for delikadesa, pero ang alam ko ay talagang pinatalsik na, pinaalis sa pwesto ang Executive Secretary uh, Bersamin at ang Budget Secretary na si Amenah Pangandaman. Dahil napangalanan sila <laughs> ni Zaldy Co eh. Bagamat iyon ay ano lang, mm, wala pa rin kataba, katibayan yun, pero para sa delikadesa ay, nag, ay inalis na. Kasi sa totoo naman, ang mga ito ay parang, ang galaw ay parang Duterte. Dahil na-appoint pa sila nung <laughs> buo pa ang unit team. Ito ay mga tao talaga ito ni Duterte na nai-appoint, pero nag kaya nga hindi nag-ano ng maigi eh. <laughs> Hindi nagtatrabaho. Uh, disappointed ako sa trabaho ni Bersamin eh. At saka ni Pangandaman. Dahil si Bersamin, Kapag tinatan, pag ang issue ay eh, Philippine, West Philippine Sea, <laughs> eh, tahimik eh. In fact, ang mga pahayag niya eh, parang, parang pumapabor pa sa China eh. Sinasabi na wala tayong laban sa China eh, kaya <laughs> parang, parang nagsisecond emotion sa mga naratibo ng uh, uh, propaganda ng China. Kaya tinapos na yung rally. Dahil uh, marahil ay natakot ang mga namumuno katulad ni uh, ni Brother Manalo ng I N C na madawit dahil ala, alam ko may kasunduan na walang magsasalita <laughs> ng seditious at anumang na may diwang pababagsakin ang kasalukuyang gobyerno o anumang salita laban kay, kay Bongbong Marcos, hinayaan silang mag, mag, magrally diyan basta't walang masamang mga salita. Eh, nagbanta na si D O J Secretary Jonvic Mirol, Remulla na ang sino mang mag-instigate ng mga ng mga uh, salitang medyo may mas laban sa gobyerno ay makakasuhan. Mm-hmm. Kaya ito ang ginawa ni ni ang speech ni Senator Imee ay talagang <laughs> ano, pero siguro naman eh hindi pa yan. Pero kung talagang tutuusin, ito ay isang katibayan na, na, na hindi sumunod sa kasunduan, maring maaresto ang mga pinuno nitong mga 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 religious organization na ito. Pero siyempre mabait naman si si eh, Pangulong Bongbong, hindi niya yan papansinin. Lalo pat tinigil na nga ang ang mga rally na nagsisilbi talagang destabilization sa gobyerno, nanggugulo. Mm-hmm. E biruin mong almost seventeen na mga seventeen thousand na mga pulis ang inassemble para bantayan ang mga ito eh. Dahil kasi may mga balita pang papasukin talaga ang apat na gates ng Malacanang. Mm. Doon daw sa may sa may ilog o sa may garden, sa Mabini Garden ba yun? Sa Mabini Shrine. Doon daw yung iba papasok, tatawid siguro <laughs> ng ilog sa likod ng Malacanang. Eh nandoon yung ano eh. Alam ko nandoon yung mga barracks ng P S G. <laughs> At ang isa ay eh, dito sa Quiapo. O sa Quiapo. O dyan siguro sa may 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 paaralan kami. Yan ang may paaralan dyan kami eh. Ang T I P. <laughs> Diyan na gate na yan eh. Oo, meron kami nandyan. At saka sa may Mendiola. Ay, ang balak daw ay pasabugin na ba? <laughs> Eh, ang Malacanang ay isang architectural at saka ano yan, memorable na lugar eh. Oo, dapat huwag tayo mawala sa uh, sa ating, kung pinasabog yan di, eh, wala na. Eh, ah, biro mo ganyan ka ano yung, sana ay hindi naman totoo ito, pero kasi, kasi kahit ang mga talagang nagrebelyon na armado, yung mga N P A, hindi <laughs> naman nagsabi na, oy, pasabugin namin ng mga Malacanang. Kahit yung nagkudeta noong mga araw na pinamumunuan ni na Senator Enrile na namatay na nga, sina Gringo. Eh, pinasok nila ang Malacanang pero walang sinabing pasasabugin. <laughs> Nakapasok na nga sila pero hindi naman sila nagpasabog. Mm-mm. Kahit na yung isang religious leader na na minasinggan <laughs> dahil balitang hindi, sabi ng pinuno nila eh, papasukin nila ng Malacanang at hindi sila tatablan ng bala. Wala silang sinabing papasabugin. In fact, ang kanilang mga sandata lang ay, ay mga gulok. <laughs> Walang baril. O yun, eh, ito, biro mo pasasabugin. Former mga military ito ha, na nagsilbi sa ating bayan. Nagsilbi pero sinisweldohan naman sila. Ginawa nilang vocation yung ano, pagsusundalo eh. O dapat eh, mahalin nila ang Pilipinas, pero ngayong wala na sila sa pwesto dahil siyempre retired na sila, eh naghahangad pang naging ano ma, kalaban ng ating estado. <laughs> Biro mo yun? Mga former military. Eh kung ako lang ang presidente, eh siguro mabait naman si presidente, pero kung ako lang, ah, ba, <laughs> eh, baka bukas wala na silang pensyon. <laughs> Wala na silang pensyon. <laughs> Eh paano pa kung wala yung pensyon, eh marami pang sinusuportahan dyan. Eh may mga, yung iba dyan, eh hindi lang dalawa ang pamilya, iba pa marami pa. <laughs> At sa, sa sinabi pa ni Army Senator Imee na yon, ay lalo pang dumagdag ang ebidensya. Ito ang kagandahan sa ginawa <laughs> ni Senator Imee. Natapos na nga yung siya nga ang tumapos na dapat ngayong araw na to, eighteen, eh nandyan pa yung yung mga Iglesia ni Cristo, dyan pa naghihintay na baka sakaling <laughs> dumami ng dumami sila at mauwi, ma, bagamat ang sinasabi nila ay walang kaguluhan, for rally lang yan, eh, naghihintay pa rin ng pagkakataon. Baka baka bumaliktad si Romeo, si si General Brawner <laughs> o kundi si eh, si Uh, Commodore G. Tarriela. <laughs> Baka bumaliktad. Naghihintay pa lang. Kunyari tahimik-tahimik pero naghihintay lang ng pagkakataon. <laughs> Eh, kaya nga pinapaprolong nila ang rally. Eh, iyon ang sinusunod nila, yung parang uh, EDSA People Power One. <laughs> EDSA People noong panahon ni Cory na halos tatlong araw mahigit. O, di ba? Eh, ang ang technique, ang style nung una, first day, oh, mga five hundred people, five hundred thousand lang. The next day, dadagdagan para dumadami. Para sa sa propaganda, oh, dumami ng dumami. Baka bukas ngayon, lalong dadami. At makumbinsi na sina, <laughs> sina General Brawner na na sasabihin na lang ni General Brawner, hindi na kami magsusupport kay kay Bongbong Marcos dahil ito ay bangag, <laughs> sinabi ni Imee. <laughs> Parang ganun eh. Oh, umaasa sila. Para, pero ang kanilang ano doon, mga placard-placard, eh, para rally laban sa corruption, walang gano'n, oh, parang ganon lang. Pero mayroon yung hidden agenda. Eh, kaso lumabas ang, <laughs> ang ano ni, ni Imee, hindi nakapagpigil. Nilabas niya talaga ang tunay na layunin nila para guluhin <laughs> ang Malacanang. Ayun, <laughs> tinapos na lang. Isa, dahil at natakot din si yung mga <laughs> unang-una si si Manalo, natatakot yun. Yung iba, mga G I L doon, yung mga sina Kairik Silis na yan, mga ano, doon sa <laughs> ano, ay palaban talaga yan, walang takot. Hindi lang sila nakaporma-forma dahil nga seventeen thousand, <laughs> mas marami pa yung mga mga pulis kaysa sa kanila. <laughs> Gagawa ba sila ng eh kahit magsisigaw sila doon, bagsak bagsak, walang wala na wala nang nanonood na mga, walang nagbo-broadcast sa kanilang mga sinasabi doon. <laughs> Walang magbo-broadcast pa, Walang nakaka kahit anong gawin nila doon sa isang sulok ay walang nagbo-broadcast <laughs> kasi parang wala nang importansya sila. Oo. So dapat itong si, uh, speech ni Imee Marcos, senador, dapat ito ay makuha ni na Senator Trillanes at Attorney Conti. Isa tong ebidensya, biro mo, isang senador nagpatunay, sinabi talaga, halos mangiyak-ngiyak pa. Oo. Talagang uh, hindi nagsisinungaling ha, talagang uh, kalooban. Dahil mangiyak-ngiyak na, naglumuhod siya na huwag patayin ang, da, ang kapatid niya na si Bongbong Marcos. Hindi pa si Bongbong noon presidente dahil ang presidente si, si Tatay Digong. Oh. Oh. Yun. Ebidensya yan laban kay Tatay Digong <laughs> doon sa sa, sa dahig ngayon na na, um, na naghihintay na ng uh, proper trial. Oo. O mangingayak-ngayak pa si ano, presidente, si Senator Imee. So yun ang kagandahan. Mm. Na sa ginawa <laughs> na speech ni, ni, ni nailigtas na naman sa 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 sitwasyong kaguluhan para pabagsakin <laughs> na huwag nang sumabog ang Malacanang. Si si Presidente ah, si si Senador mm, Senador uh, Imee, na bagamat maraming na ano nagalit <laughs> na ano dahil biro mo kapatid mo, isang presidente, sinisira mo. Oo. Iyan ay laban sa isang uh, kostumbre, uh, kultura ng isang pamilyang Pilipino na <laughs> kapatid ay <laughs> talagang nagsinisira. Hindi bali sana kung hindi presidente yun, kayo-kayo lang doon, nung kayo pa lang ay mga senador doon, mayor doon sa inyong bayan sa Ilocos Norte. Sa, doon sana kayo nag-away-away, walang pakialam. Eh, ngayon, eh, presidente nasasangkot na ano yung yung buong sambayan ng Pilipinas. Kasi ano mang kaguluhan, maapektuhan na naman <laughs> ang ating gobyerno. Ma, ma, maguluhan niya yung Pilipinas, wala na namang atras na naman ng mga investor, wala na mag-i-invest, mababalik na naman sa sa zero, mababalik na naman sa zero. Oo. Oh, katulad ng panahon ni Ramos na travel ng travel para mag, mag-invite ng mga investor dahil wala, <laughs> lumayas nga ang mga investor. Oo. Ay, pero biro mo yun.
Kaya nga yung, yung martial law, na dahil sa martial law na yun, nagsipag-alisan ang mga investor. Hanggang ngayon, kahit, kahit pabrika ng aspili, wala <laughs> tayo eh. Kahit pabrika ng aspili, wala tayo eh. Oo. Puro halos ang, ang produkto natin dito ay <laughs> made in China. Kahit pako, made in China, na kapag uh, pinukpok mo yung pako, nagpako ka at hindi na sentro ng maigi, <laughs> ano kaagad eh, bumabaluktot eh. <laughs> Kasi ang lahat ng made in China eh, pa, walang ano, hindi pulido, walang, hindi, walang quality. <laughs> O, di ba? Oh. Made in China, cellphone natin ngayon, mga made in China, mahal na nga. Pero alam mo, pag nasira, <laughs> hindi mo na ma- maipayos. Katulad, hindi katulad ng mga Nokia. Nokia noong araw. O, masira. Tatlong beses na sasira. <laughs> Dadalhin mo doon sa ano, ah, maayos. Eh ngayon, pag nasira, tapon mo na, bumili ka na ng bago. <laughs> Usually, mga cellphone na tig seventeen thousand. Aabutin lang ng mahigit isang taon. Yun, tapon mo na yan. <laughs> Dahil <laughs> nasira na. Mm. Yun, yun. Yun, yun. Oh. Ang kapag nagtagumpay itong mga rally-rally na ito, sana ah, mababalik tayo. At i- ako, advocacy kong ipagtanggol ang West Philippine Sea na huwag mapunta sa China. <laughs> Eh, mapupunta yan talaga sa China. Kaya pasalamat ako at natapos na pansamantala. Baka mayroon na namang uh, ngayon, eh, pansamantala, wala na, nawala na. Eh, hanggat hindi, sana, wala nang magtatangka <laughs> destabilisasyon ulit. Eh, marami nang nag-promise na uh, nandito na, na mga investor, nagpirmahan na, na yung iba inuumpisahan na, iba ka umatras na yan. <laughs> Wala na naman, balik na naman tayo sa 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 ang tunay na ano natin, <laughs> yung O F W. <laughs> Hanggang O F W ang tagabuhay sa sa ekonomiya ng Pilipinas. Hanggang dito na lamang ang, ang panawagan na ito na sana sa susunod wag na kayong maniwala sa mga sa mga propaganda-propaganda. Dahil hmm, sa totoo lang hindi ako naniniwala na si Marcos ay <laughs> eh, nagkurap na at iniisip ng karamihan eh. Bakit nga siya magpapaimbestiga? O kung siya ay, ibig mong sabihin kung corruption siya, eh, ipa, i-imbest, paimbestigahan niya ng sarili niya para siya ay makulong.
<laughs> Ay, kaya, kaya ito, bagamat kung ikaw naman talaga ay Duterte supporter ng to, ano na, kahit ano pang sabihin, kag, kag, <laughs> kahit anong gagawin pa ni Marcos niyan para sa kaunlad ng bayan, para sa iyo ay masama pa rin. <laughs> Ganon talaga yan. <laughs> Masama pa rin. Eh ako naman, sa totoo, ako ay Leni Robredo eh. Halos, ano, na, halos hindi ako makakain <laughs> nung mabalitaan kung nanalo na si Marcos eh. Parang nilagnat ako eh. <laughs> Eh kaso, nakikita ko naman ang sinseridad ng pag- pamamalakad ni Marcos. Hmm. Sa, sa totoo lang, siya ang tanging presidente na uh, halos araw-araw kung saan-saan, kung hindi man sa, sa saang-saang mga probinsya pumupunta. Uh, dapat nga wag na niyang gawin yan eh, baka maispatan siya ng isang sniper. <laughs> Alam mo namang may mga banta sa kanya. Eh, kung saan-saang probinsya pumupunta eh. Hmm. Para uh, i-promote kung ano man ang dapat niyang gawin doon. Kahit na bumabagyo, pumupunta doon sa lugar na kung saan binabagyo. Oo. Hindi katulad ng tatay niya ay baliktad. Yun ang tatay niyang bihira lang lumabas <laughs> ng Malacanang. Eh si Marcos itong junior, eh talagang kung saan-saan pumupunta eh. Mm. Parang inaano niya yung uh, nila, uh, binibigyan niya lang ng tsansa yung uh, kalaban niya sa politika, maging sino na yun, para <laughs> para magtagumpay, kasi kung binaril siya ng isang sniper, uh, huwag naman sana ganyan ang mangyari, bagamat meron ng threat, ha? Huwag naman sana ganon. Ah, magandang araw sa inyong lahat.